At nahihiya ako sa mga taong nag-expect na na ako yung haharap sa kanila. I'm so sorry, guys.
Hindi naiwasang maiyak ng actress-vlogger na si Kristel Fulgar nang ikwento niya ang malungkot na karanasan niya sa mga Korean staff at director nang palitan siya nito bilang host sa mismong araw ng First Asia Fan Meeting Tour ng Korean actor na si Seo In-guk sa Manila. Hindi napigilang mapaluha ni Kristel nang ipaliwanag niya sa kanyang vlog ang buong pangyayari dahil matagal niya raw talagang pinaghandaan ang pag-host sa nasabing event. Makikita sa unang parte ng vlog niya na excited siya habang papunta sa venue ng event at maaga raw siyang pumunta doon upang mag-rehearse. Ngunit sa hindi nga inaasahang pangyayari, ilang oras bago ang event ay bigla siyang sinabihan ng isang Korean director na hindi na siyang mag-host ng event dahil nakulangan umano ang mga ito sa ipinakita niyang energy sa rehearsal. Mga pahayag ni Kristel. First time kong maka-experience ng ganitong senaryo sa twenty years ko sa industry. Nandito na ako seven A M, nag-rehearse, and eventually, sinabihan ako ng Korean technical director na hindi na daw ako ang mag-host. Parang, ha? Sandali lang naman. Anong nangyari? Ang tagal kong pinrepare yung sarili ko dito. And wala akong ibang tinanggap na hosting, kundi ito lang na event na ito kasi nga para kay Seo In-guk. Alam ko na hindi naman ako super expert sa hosting, pero alam kong kaya kong kumonek sa mga kapwa ko fans ni Seo In-guk, kaya yun talaga yung pinakagusto ko. Tinanggap ko to kasi tinitingnan ako as representative ng mga fans ni Seo In-guk. Hindi lang ako basta magiging host sa stage, kundi magiging fan ako. Ayon pa kay Kristel, sinubukan pa raw niyang magpaliwanag at magbigay ng assurance na ibibigay niya ang kanyang one hundred percent energy sa event, ngunit kaagad na raw tumawag ang mga ito ng panibagong host. Mga pahayag pa ni Kristel, since rehearsal yun, hindi ako sanay na ibigay yung one hundred percent energy ko. So kung nakulangan sila sa energy dun sa rehearsal, sabi ko, I will do my best. Nag-expect ako na ipapaakyat ulit ako sa stage para ipakita yung one hundred percent na sinasabi ko, pero hindi daw. And currently nag-contact na sila ng ibang host. Hindi man lang nila ako binigyan ng second chance para mapatunayan ko ang sarili ko. Ayon pa kay Kristel, nahiya raw talaga siya sa mga taong nag-expect na na siya ang haharap sa kanila bilang host at humingi rin siya ng tawad dahil nabigo niya ang mga ito. Gayunpaman, sa kabila ng nangyari ay kinatuwa ng kapwa niya mga fans na bagamat pinalitan siya bilang host, kaagad naman umanong nag-alala sa kanya si Seo In-guk at kinomfort siya dahil sa hindi inaasahang pangyayari. At upang mapawi ang kalungkutan, pinaunlakan siya nito ng one-on-one interaction at maraming selfies.